Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot P H. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot P H. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello everyone! Earth signs, Taurus, Capricorn, and Virgo. <laughs> So, pagpasensya nyo na guys at maingay yung pamangkin ko, ano? So, Taurus, Capricorn, Virgo. Okay, tignan natin cards for Taurus, Capricorn, Virgo, Earth signs, Spirit Guide. Jumping card, please. Oops. <laughs> So, meron tayo ditong Six of Cups. Six of Cups. Strife arising from vanity. So, meron tayo ditong some of you guys, no? Hirap na hirap magpatawad. Bakit kaya? Hirap na hirap siyang magpatawad, no? Ang tingnan natin. So, hirap na hirap kang magpatawad kasi ano, may tao ditong laging, yung taong tong hindi mo mataw-, mapatawad is lagi na lang kumukontra sa lahat ng mga desisyon na, na ginagawa mo, no? Lahat ng mga desisyon is lagi na lang may kontra, <laughs> no? So, bakit ganun? May ma-, may mga tao talagang ganyan, no? Sa buhay natin na kontrabida, no? So, meron din tayo ditong, um, The Hermit. So, So, dahil sa kakokontra niya guys, no, parang nagiging ano ka na, parang wala ka ng silbi, pakiramdam mo wala ka ng silbi. <laughs> Okay. Um, pero ang sabi ng card, alam nyo, um, yung mga mga humahadlang sa atin is minsan may mga may maganda rin silang nagagawa eh. May mga nag-, maganda rin silang nagagawa eh. Kasi minsan may mga pwedeng mangyari sa atin. For example, may masamang pwedeng mangyari sa atin, hinadlangan ka, kunyari pag alis sa bahay mo, ano? Pag alis sa bahay mo, hinadlangan ka ng nanay mo, ganang umalis, ang daming chuchu ng nanay mo, no? Ang dami niyang, um, daldal, ang daming kontra, ang daming kontra sa pamilya. Um, nabablock ng mga kontrabidang yan din yung masamang mangyayari sa atin, no? Na pwedeng mangyari, negative na mangyari sa atin sa labas. Okay? So, ayan o, The Magician. Nababago niya kung ano yung pwedeng mangyari sa atin. Yun. Pero yung pakiramdam nga dito, no? Okay, tignan pa natin. So, may mga kontrabida rin kasi sa buhay natin na, alam mo yun, mai-enlighten din ta-, mai-enlighten din tayo bakit ba sila naging kontrabida sa atin. Kasi minsan yung mga kontrabida is, um, gusto lang tayong hindi mapahamak katulad ng nanay natin, di ba? Mga nanay natin. So, meron ka ring nararamdaman dito, meron ka ring, meron ding tao sa paligid mo, um, eh, na ano, binibetray ka. Siguro ito yung taong hindi mo matap-, mapatawad kasi may trumaydor sa'yo. Tingnan natin. Diyan sa Three of Cups, no? May trumaydor sa'yo. Ano ba yan? Karelasyon? Karelasyon mo ba yung hindi mo mapatawad? No? Kaya siguro ano eh, no? May kontrabida. No? Siguro ayaw yan ng pamilya mo, yung taong yan, na hindi mo rin mapatawad, na siguro to, um, matagal ng kontra sa inyong relasyon eh, no? Pero hindi ka nakikinig. Hindi ka nakikinig, no? Feeling mo yung mga sinasabi nila sa'yo is parang ano, um, panay negative na lang. Walang tiwala sa'yo, no? Pero binitray ka dito eh, no? And meron din tayo ditong King of Cups, no? Um, bago mo daw suportahan yung iba, no? Bago mo intindihin yung iba, intindihin mo muna yung sarili mo, yung mga taong malapit sa'yo, ano? And step, step back from every, everything, Seven of Cups, no?
To gain perspective. So, um, nawawalan ka na ng control sa sarili mo sa mga nangyayaring pagbe-betray sa'yo, no? Hindi ka na makapag-isip ng maayos dahil sa sakit na dinanas mo dito sa betrayal na to, sa taong to. So, tignan pa natin. Ah, mahirap naman talagang magpatawad, no? Pag brin-, um, binitray tayo ng taong pinakamamahal natin or ng isa sa pinakamamahal natin. Hindi lang yan guys sa relasyon, ha? Um, pwede rin yan sa pamilya. Ace of Wands. Um, ngayon, um, ano ka na, bumangon ka na. Bumangon ka na, huwag ka nang, ano, ah, mag-, matuto ka nang mag-move on, ano. Dahil marami pang pwedeng magagandang mangyari sa'yo, no? Marami ka pang pwedeng makilalang tao na magmamahal sa'yo, ano. Okay. Uh, meron tayo ditong Two of Wands. And meron din tayong Nine of Cups. So, um, maniwala ka sa sarili mo na, na hindi lang siya yung taong, um, yun ang magmamahal sa'yo kung nang ganun, ano. Meron at meron pa rin. Meron at meron pa rin na taong mag-, mas magmamahal sa'yo ng higit pa sa binigay niyang pagmamahal sa'yo. So, ayan o, everything will has turned out well and enjoy your success. So, pag, pag nag-move on ka, makakakilala ka, makakakilala ka talaga guys ng taong mas higit pa sa taong yan na nag-betray sa'yo. Okay. Then, look back on what you have now and achieve is set new goals. So, sa Seven of Pentacles, no, isipin mo yung, um, mga nasimulan mo ng bagay. Isipin mo yung mga nagawa mo na. Kasi hindi lang naman pagbe-betray ang napagdaanan mo sa buhay, no? Hindi lang yan yung mga nalampasan mong problema, no? Ang dami-dami pa. At gamitin mo yun para maging mas matibay ka pang tao. Okay. Ano natin? Okay. Meron din tayo ditong Page of Cups, no? Don't let your emotion get in the way. O, di ba? Sabi ko naman sa inyo eh. Move on, move on na rin tayo pag may time, no?
Oops. Okay, last card natin dito. So, sabi niya, learn to take life as it comes. So, sa Five of Wands, yan, maging positive lang tayo. Use your intuition, justice. Alam mo, <laughs> yung taong nag-betray sa'yo, makakarma din yun, no? Hindi mo man pinapanalangin, pero let the karma revenge, ano? So, tignan naman natin sa ibang card. Oh. Wow! Lumabas din to sa air signs natin, no? Flow like water. Ayan, kung ano man yung gusto mong pasabugin sa sarili mo, iiyak mo na yan, no? Iiyak mo na yan, guys. Iiyak mo na. Iiyak mo lang yan. Pag naiyak mo na lahat, alam mo minsan doon mo marirealize lahat ng mga mali ding desisyong nagawa mo sa buhay mo. So, meron tayo ditong abundance planning. May abundance tayo dyan, guys. Oh, may parating na abundance, ha. Tingnan pa natin. Connect with fire. Um, pwedeng ito, may mga bagay siyang naibigay sa'yo. Yung taong yan na nag-betray sa'yo. Siguro mga love letters, mga picture nyo, sunugin mo na para tuluyan mo na ngang makalimutan yung taong yan. <laughs> Ano? So, tignan ba natin? Or journal. So, lahat ng mga sakit na nararamdaman mo ngayon, kung hindi mo madaan sa pag-iyak, ano? Sa pag-iyak, guys, idaan mo siya sa pagsusulat. Parang diary, ano? Isulat mo lahat ng mga sakit na nararamdaman mo at pwede mong sunugin pagkatapos. Ano? Tingnan man natin dito, guys. So, stranger. Ayan. Stranger tayo dyan. Meron tayong mountain. So, may iba sa inyo na siguro akyat sa bundok para makapag, ano, mag-release ng mga sama ng loob, ano. May mamimit ka dyang stranger, huh? For some of you guys, no? Na pwede mong maging, alam mo yun, karelasyon, kaibigan, no? Good friendship ang nakikita ko dyan. So, it's either pupunta kayo ng mountain or sa matataas na lugar. Makikilala, may makikilala kayong stranger or may mga kasama kayong kababata nyo. Okay. Then, kung hindi naman sa bundok is pwede rin sa, sa dagat. Okay. Then, tignan pa natin, guys.
Okay. Natin. Okay, sorry guys. Procrastination. Alchemy. And Phoenix Rising. And unleash your creativity. So, ayan guys. Ang inyong reading for today, September eighth, twenty twenty-three. Thank you for watching.